O karon guys, aniya nakata naniya kita karon sa Barangay Dalama guys, no. So mo ni ang bag-ong tulay, ang Cabuyao Bridge. So uban ko ninyo guys para atong lantawon kining view dinhi sa Barangay Dalama. O mo ni siya ang Cabuyao River. So imagine ninyo guys nga sa bata pa ko nining mao nga barangay guys, kini ni ang makita ninyo diri nga area, kanang gisimentado naman ang palibutan na karon oh. So imagine niyo guys nga daghan kining mga balay sa unang kapuyo diha. O kanang atbang. O daghan kini mga balay din na sa una. Pero mahinumduman nato nga tungod sa bagyong Vinta, oh, dahil sa bagyong Vinta guys no, ay ito, wash out ang lahat ng mga bahay dito. May mga two-story pa na bahay, malaking mga bahay. Oh, imagine niyo guys na ganito na ang sitwasyon. So tara, samahan niyo ako guys para sa vlog natin ngayon guys. Okay.
Go.
Alright guys, so ato na ang suruyon og sugod kini ang Cabuyao Bridge. Cabuyao Bridge.
Nahala to, daghanag naligo oy.
So daghan kay nangaligo sa ubos guys, so mo na atong lantawon karon ang nangaligo diha kinsa na. Oh. Video sa nari atubangan aning kwando. Ana. Oh. Subaw. So mo na atong suruyon karon guys. Pakita na to sa inyo diri ang view. Oh. Subo lang palandungon guys no nga daghan nga kinabuhi nga nakalas ani niya mao nga river. Pero karon mo nakita na to karon ang kaanindot na pud sa view nga atong makita guys. So, sa taman, ningagi naman ang mga panahon. Mana tayo mahimo na kinabuhi, taglit kinabuhi. Let's go! Dili lagi guys. Ay, niya. So, asa man ta mo dong?
Dito nahan.
Mana? Okay, tuduy lang ko ha. Dili ta maagi guys. Ato ni famous na suroy ta diri sa Cabuyao Bridge. Happy New Year! Agi lang me.
Kanang dalan nang wala oh. Dragi.
Okay. So diri ta mo agi guys. Ini ang dalan dito sa left side para sa maduta ato na to ng mga nangaligo diha, daghang nangaligo diha guys.
Daghan ang bato.
So kay New Year karon guys, mga nangaligo. Happy New Year! Happy New Year! Daghang nangaligo ato ning ano ning mga nangaligo diri guys. Happy New Year!
Ano tingog mo ba?
Grabe ka untol.
So imagine niyo guys sa akin ini ang mao nga mga bato-bato diri nga inyo nakita. Tinangay ni guys dahil sa baha na Vinta. Happy New Year! <laughs> Happy New Year!
Oops, oops. Don't stop.
So ito guys, oh, tingnan niyo guys. Daming mga bato-bato oh. Oh, kunan mo ng video dong. Diba? Kanang mga bato-bato yung nasa ilalim ng mga kalubihan guys. Dahil yan sa bagyong Vinta. So dito imagine niyo guys oh. Masyadong lumawak ang Cabuyao River.
Diretso.
Dito ta dito. So dito guys, daming mga pamilyang naligo ngayon dito.
Ito. Kanang nagmotor oh, danha. Ay parking motor na ko.
Ato ring subayon, suroyon na to ning nangaligo diri. Happy New Year! Suroy ta diri, suroy. Sige mo motor. Tanawa guys, daghan kay nangaligo diri oh. So diri ta mo parking po ta diri. Naka to sila diri karon?
Nara.
Tana be.
Try. Tro oh, sila daplinan ay.
Ah.
Try.
Ah, to ara. So diri guys. So lantawan na to ni ang view diri guys sa Barangay Dalama. Mo ni siya ang Cabuyao River.
Barangay Lama. Cabuyao River. Cagayan.
Oh, kini nga mao nga river guys. Ngano ning dako ni siya, ngano ning wide nigmay siya guys oh. Tungod ni sa bagyong Vinta. Mao ni siya kasaysayan ani mo na nahinungdan nga natulayan na dihag dako kaayo na ang kuan guys. Mao na natulayan nagdako kaayo diha sa babaw.
Adto to.
Oh, tungod lang na sa bagyong Vinta nga nitabo diri. Yadtong tuig sa bato nga tuig 2018. Murag 2018 man siguro to guys. Naunsa man na siya? Ah, gikabuhi. Manay gikabuhi guys. Hinimatay guys oh. Oh, tara, suroy na ta guys. Lantawan na to diri ang nangaligo. Sus, grabe kainit. Grabe, super kainit guys.
So tingnan niyo guys, ang daming nangaligo dito guys oh. Oh. Ang daming nangaligo. Hindi bali na mainit guys ang panahon. Oh. So yan guys oh. So imagine natin guys no. Ganito na kalawak ang Cabuyao River. Oh, tingnan nyo. So ganito kaganda guys ang tubig dito. So imagine niyo guys no. Ganito kalawak ang pinsala na nangyari dito dahil sa bagyong Vinta. Oh. Daming nangaligo. Grabe, masayang masaya sila dito nangaligo guys. Oh. So ngayon, isa-isahin natin. Puntahan natin ang mga kamag-anak nating nangaligo dito. Happy New Year! Happy New Year! Yan. Mga kababayan natin dito sa Barangay Dalama guys. Happy ba New Year? Happy! Happy New Year! Oh, i-subscribe na sa Mr. Wingbin ha. I-subscribe na sa Mr. Wingbin MWB sa Pinas. Oh, taga Delta, taga Delta. Pero ngayon na, taga Misamis na tayo ngayon. Taga Misamis Occidental. Ato ni isa-isahon guys. No?
Dong, eh subscribe akong channel MWB. Oh, MWB ra. Oh. Taga Delta ko, taga Delta pero nata sa Misamis na karon. Oh. So, basi nakasiplat na ba mo sa MWB? Wala pa? Ah, sige, i-subscribe. Vlogger ka dong?
Follow na daw siya.
Ah, naka-subscribe na ka? Oh, na ako'y channel MWB gyapon. Oh, Noel Orong ang ngalan. Noel Orong. Happy New Year! Happy happy ang inyong New Year.
Happy, happy.
Wow! Oh. So, nadiri niyo hakol sa
Nasa Dab.
Adam.
Dab, Dab, Dab Village.
Dab. Ah, dito sa bago nga kuan. Ah, congratulations di ay.
Pambahay.
No, usa mo sa mga natabangan, natabagaan ana, no? Dayon.
Salamat. Salamat pod.
So, Happy New Year! I-subscribe ang MWB. Oh. Oh, MWB channel, YouTube. Noel Orong akong pangalan. Oh. Taga Delta ko, dong. Taga Delta ko pero natata sa Misamis karon. Oh, Misamis Occidental. Ha? Sa kuan sa Clarin. Sa Clarin. Sige, i-subscribe ko sa akong channel ha. MWB MWB Noel Orong. Oh. Para makita niyo ang atong mga vlog sa Lanao, vlog sa Misamis. Oh. Ayan.
Salamat.
Sige, salamat po kayo tay. Congratulations tay. Okay, gikan man gud pakitabo aning bagyong Vinta karon pa ko maka-vlog diri. O karon pa ko makalaag yun.
Ah, mo di ay.
Mao na nga nabaguhan ko diri ba sa atuang kahimtang diri.
Lagi oh.
Ikuan bro ha. MWB. Oh. Happy New Year ninyo, Happy New Year. Sige. Kay ako pa rin suroyon, maadto ta dito. Pabaw.
Oo.
Oh.
Sa ubos, sa ubos, ubos.
Suroy pa kita sa ubos. Ay, tuod tay ba? Pila ganito ka pamilya jud ang nahitabo diri? Nahitabuan?
Kuan murag kapin sa katos.
Kaping gatos to no?
Oo.
Then ang namatay
Ang napatay, ang namatay murag 80 kapin.
80 kapin. O, sige, salamat kay tay ha sa imuhang kuan. Information. So kaping gatos guys no ka mga pamilya ang naepektahan no sa bagyong Vinta diri sa Barangay Dalama. Nga di niabot og 80 kapin ang nangamatay. So karon uban ko ninyo sa ato ang vlog karon no.
Happy New Year! Oh, Mr. Wingbin. Oh, Mr. Wingbin, i-subscribe ako channel sa MWB. Oh, MWB. Mr. Wingbin. Oh, Mr. Wingbin. YouTube.
Unsa
Oh. Sige, Happy New Year!
Mr. Si pangan sa imong pan
MWB dong. MWB ang akong channel, Facebook.
Unsa pangalan sa imong pan? Oh.
O i-research na lang MWB, makita na din mo Noel Orong.
MWB MWB.
Oh, MWB. So grabe kanindot guys no ang panahon karon nga ilang pagpangaligo diri oh. Timing kayo ang ilang pagpangaligo sa New Year. Oh. So enjoy kayo ating mga kababayan dito sa Dalama, Tubod, Lanao del Norte. So mao na diha ang kuan kana na ang gikuha nila ang mga kuan mag-ayos sila sa kalsada.
Oh.
Ah, mao ni ang kuan kanang gipadayon og kuan didto sa bukid.
Kaya gidala dito.
Ah, didto po na uban. Sige mo, sorry pag ko dito sa ubos.
Yo!
Ay bro, Happy New Year.
Happy New Year from Bardagos Vlog. I-follow po niyo akong Bardagos Vlog.
Ah, Bardagos Vlog.
Oo.
O sige sige, ato na ikuan magpinaluhay tani.
<laughs> Follow, follow.
Ako ang Mr. Wingbin ng Pinas ang akong Facebook page. Dahil ang ako ang channel MWB TV.
Okay. Happy New Year, MWB TV.
Oo. Oh, sige, i-promote imong page sa to.
Okay, akong page Bardagos Vlog sa Facebook pa siya, wala pa siya. Ay, napod sa YouTube pero isa ra ang video.
Ah, isa pa. Oh, sige.
What's up? Happy 2024.
Sige. Salamat. Ayaw kalimot ha, MWB, Mr.
Ah.
Wingbin ng Pinas.
Pareha mi from Misamis Occidental pud mi, Oroquieta.
Wow, from Misamis, asa bitaw sa Misamis?
Oroquieta.
Oh, Oroquieta de. <laughs> Oh, klarin ko, taga diri ko pero mga 4 years na ko diya sa Misamis.
Ah, pareha ta taga dire. Dahil nakapuyo ko Misamis Occidental.
Sa ngalan ganin mo, bro?
Jorlex.
Jolly sa family.
Mangilimutan.
Ah, Manggalimutan.
Ah.
Ah, oh, girly, Manggalimutan class marag schoolmate ako sa una diya.
Ah, oh, kuanto igagaw nako.
Ah, gagawin mo to.
Ah.
Ah, sige bro, salamat kayo ha.
Ah.
Sige.
Sige.
Thank you. Oh, Mr. Wingbin ng Pinas. I-follow niyo Mr. Wingbin ha, Mr. Wingbin ng Pinas. Yan.
Mo po ato cellphone nimo.
Yes. So, inani guys no, ang So diri ang ilahang kuhanan sa mga graba, balas para sa pagpalambo sa mga kalsada guys. Tungod kay abunda kay diri mga graba, balas human sa maong panghitabo dinhi sa baha nga grabeng nahitabo diri nga baha guys niadtong pipila na ka tuig ang milabay guys, ang bagyong Vinta. Oh. Pwede ako kay bangag diri guys oh. Sa kay ila, unsa kay himuon ani nga mao nga bangag. So padayon niyo guys ang ato ang paglantaw sa next video para suruyon nato kini ni ang Cabuyao Bridge diha sa ibabaw nga bahin guys. So ato na suruyon ron diha nga mao nga area. So stay tuned mga ka MWB. So kung hindi ka pa yan nakapag-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe na at paki-click din sa notification bell para updated kayo sa mga next na mga video. Thank you so much and God bless. Happy New Year to all of us.